Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update na nakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Ruel and Miss Rachel. Oh my angel, angel baby, yeah. Bakit na lang, lahat. Nung araw nga na yun ay ininterview ni Kalingap Dan si Kuya Rowell and Miss Rachel sapagkat napakatagal na daw ng kanilang last vlog kaya marami na nga din daw nag-comment na fan ni Kalingap Dan na parang hindi na raw niya favorite ang Rochelle sapagkat hindi niya na daw ito content kaya naman pinagbigyan ni Kaling Dan ang kanya mga fans din at subscribers. Nakipagkita siya kay Kuya Rowell and Miss Rachel at nung araw na yon ay kakatapos lamang magsimba ni Kuya Rowell and Miss Rachel. Sila nga ay sabay nagsimba. Dito naman ay tinanong ni Kaling dan kung ano na ang mga nagbago sa buhay nila ni Miss Rachel simula nung pagkatapos ng serye. Sinagot naman ng dalawa ay medyo marami daw nagbago sa kanila kabilang na ang kanilang mga subscribers at ngayon ay nakakaranas na rin daw si Miss Rachel ng mga feeding program na talaga namang kinatutuwa niya sapagkat nakatulong na rin siya kahit sa maliit na parang. So what's up, Insan and Rachel? Hey. Shoutout. Shoutout po. <laughs> Welcome po sa aking Shoutout YouTube po. channel. <laughs> Pa-shoutout naman sa dalawang ano, sa Kalam. Ito, sa Kalam. Sa Kanal. Shoutout po sa <laughs> YouTube channel ni Kuya Dan, Kalingap Dan. Ayan, pa-subscribe po. Yes, thank you. So Insan, ano na lang, konting interview lang. You... Dahil napakatagal na ng huling interview ko sa inyo, di ba? na umabot Ay, ng, yung Ay, ano yung, yung viral sa iyo yung viral din yun yung pinakamataas kong views sa buong ano so, videos ng ano mong channel ko ang uploaded tama yun yung oh, pinakamataas salamat sa inyong Bye dalawa <laughs> <laughs> inug mo inug <laughs> mo So, kamusta kayong dalawa? Okay lang. Okay. Kamusta ang dati at ang ngayon? Anong meron na ngayon na hindi nyo pa na nararanasan dati? Okay. Nararanasan dati? Uh, kunyari, ano yung wala na meron na kayong ngayon? Dati po, wala po kami mga ano, yung mga pa-PD mo, mga ganun. Ngayon meron na po. Tapos marami na pong na feeding event na gano'n. Ang dami nyo lagi feeding, no? Okay. So, anong feeling na madalas nga nagpapa-feeding sa iba't ibang barangay? Ano po, um, masaya. Kasi mar maraming mga batang nakapasaya and then may mga matatanda din na ano, na nabapasa yon So yun yung ano, yun yung uh, mission niya sa okay. sa inyong grupo insan, lagi uh, feeding bukod oh. sa paglinap, feeding. feeding. Sa yeah. aming ano, sa amin di ba lab team, may mga grupo yan, uh -huh. ibang grupo. So, sino po yung isang grupo na yan ang papapfeeding? Bali, domino effect din yan. Yung ibang kabilang grupo naman, So, ngayon talagang naka-schedule yung feeding program namin sa, oh, sa mga iba't ibang grupo ng ano, Rochelle fans. Kasi ang laki na rin ng ano niyo no? narating nyo, Medyo malayo na kayo sa sa dati, diba? 'di ba? I mean, yung progress lang, hindi naman yung pagkatao. Parang yung narating ng YouTube channel nyo, talagang lumawak na rin talaga yung community nyo. Pero ano naman insan, wala naman bang balak na, di ba, iba may mga nagsasabi na may sarili na kayo mundo, may sarili na community, wala naman. Eh, wala naman. Kalinga pa din. Siyempre naman. Sadyang busy lang din. Busy lang. So, kamusta insan? Ha? Kamusta eh. na si Rowell of Malalay? Uh, sa inyong nakikita ang papanood, okay naman. Tapos, nag enjoy naman sa mga activities kasama... sa paglingap si Rachel and then Uh, sa family naman okay naman yun namin tapos dito sa paglingap natin may mga achievements naman tayo na nagagawa may mga nasa scout naman tayo so ano so, yung mga ano achievements mo syempre andun na yung mga na scout natin na mga may potential na pwedeng tulungan natin although hindi gaano kataas yung views pero alam ko sila yung mas deserve ng tulong natin tapos sa ating feeding program, ilang barangay, ilang schools na din yun natin. Nabigyan natin ng school supplies, uh, feeding program, tsaka uh, ano mong pwede natin maitulong sa kanila. Basta sa akin, achievement ko na yon as a charity vlogger. Napakalaking achievement nun kasi di ba hindi biro magpa-feeding? Oo. Sa halos ilang tao o bata ba? Uh, maximum na. siya mga 200 Grabe. Oo. Sa bawat feeding niyo? Bawat feeding. So paano yung preparation niya? Ano yung... Uh, yung ginagawa namin para organize siya pagdating ng within that day ng feeding program. Uh, ahead of time, ahead of day. Uh, pumupunta pa kami doon sa mismong lugar na yon sa barangay. Binib uh, binibigyan namin ng uh, ini-inform namin yung mga ano nila, yung mga barangay officials. Naman ni kung ano daw ba ang nagbago naman sa kanilang dalawa tungkol sa kanilang ugali at mga ginagawa. Sabi naman ni Kuya Rowell ay kahit tanungin pa daw ang kanyang mga staffs at katulong sa mga feeding program ay masasabi talagang hindi daw talaga nagbago si Kuya Rowell sa kanyang ugali. Siguro ay nagbago ito sa paraan na mas lalo siyang maging sweet at clingy kay Miss Rachel. Ngunit pagdating sa pakikisalamuha at pakikipag-usap sa iba o pakikitungo, ay wala daw nagbago kay Kuya Rowell. Si Miss Rachel naman, ay sabi niya rin na wala din daw nagbago. Basta ngayon daw ang kanilang pinapaliwalaan ni Kuya Rowell. ay kung sino daw ang kanilang supporters ay doon lamang sila nakafocus o sa mga tao na talaga nagtitiwala sa kanila at naniniwa. Sa isang araw, diba? So, insan, uh, ano na ba si ano ngayon? Si Rowell? ano na ba yung bago mo sa dati? Nung tumating ka dito? Ay, grabe. Ano Agam... na yung narating mo sa YouTube mo? nung pumunta ako dito uh, naka ano lang tayo 34,000 subscribers and ngayon road to 300,000 na kaya isa lang yung masasabi ko na hindi uh, naman nagbago si Roel ganun pa rin nung pumunta ako dito nagbago lang kasi nakilala ko si, ano, si Rachel dito and then, uh, <laughs> syempre, Pero kung sasabihin natin sa ugali, personality, attitude, kahit eh, tanungin niyo po yung mga nakikilala sa akin na mga organic viewers yung noon pa nasuporta ganun pa rin yung ano ko noon pa rin yung ugali ko and nasa tao yon nasa mga tao na yun kung paano nila ako i-approach basta masasabi ko lang wala akong pinagbago ako noon at ngayon nabago lang kasi nga nag-improve yung channel natin and credited naman yan lahat sa so, Team Kalinga, kay Kalinga uh, Rab, kay Kuya Bal, at kaya na. Kasi kung wala din po sila, uh, wala din po kung mapupuntahan dito or wala, hindi yan magiging problema natin, uh, yung channel um, natin. So sa akin naman personally, bilang sa pinsan mo, tama naman sinabi mo na yung mga organic viewers mo, kung kahit paano kanila nakilala, ganun ka pa rin ngayon. Ganun. So yun yung masasabi ko sa isa. No. Hey, ikaw, Rachel. Anong masasabi mo kay, ano, kay Rowell sure. na sobrang busy niya na ngayon? Sabi ko lang. Anong, ano, huwag masyadong magpagod? Opo. Huwag masyadong mag, ano, huwag masyadong isipin yung mga ano uh, sa kanya siya sabi ng ibang tao. Basta, kung, alam yung sarili niya kung sino siya, yun lang yung, ano, yun, dun, dun lang siya mag-focus. Ang mahalaga yung mga importanteng tao sa kanya yun yung mga na sa kanya. Ang mahalaga yung yung mga tao nakakaintindi sa kanya, totoong nagmamahal sa kanya, yun lang yung doon lang siya mag-focus, hindi doon sa mga taong negative yung mga So, totoong mga nagmamahal sa yeah. na daw. <laughs> <laughs> Grabe yun. So, kamusta? May nag-comment kasi da, sa akin, hindi naman siya basher, parang ano lang. Nagtatampo na daw siya sa akin kasi dati daw love ko daw ang Rochelle. Eh, di ba ngayon medyo busy na. Eh, wala na rin sir eh. So, ang madalas ko lang nabibigyan ng behind the scenes is sila Edu and Erica. Pero yun lang, nagtatampo lang siya. Siguro na may miss nila ang behind the scenes sa iyo. So, ano na, bukod pa sa pag-work nyo, anong mga pinagkakaabalaan nyo? Sa'yo, school. School. Ikaw yun saan, bukod sa pag-ingap araw-araw, anong ginagawa Pagtapos uh, Ngayon pinag ko yung Magiging first pa bahay ko Doon sa Pilar Sa Pilar siya uh, Maraming nagtatanong kung kailan do Masisimulan uh, Dito ko na po sasabihin na no? masisimulan po yun Pag matapos na yung pinagawang bahay Ni Kalani, ah, Kuya Bal doon Kasi yung karpentero is Same lang ng karpentero kay Kuya Bal Para halimbawa parihang ah, Kung sakto yung budget natin Iparehas na lang yung design And ayun, uh, pinag-iipunan pa namin galing po sa mga pledges ng mga sponsors natin. And then, uh, ayun, nabisi din sa mga nakalistang mga pwedeng puntahan, babalikan ng mga beneficiaries. Tsaka meron pa kaming bali apat na naka-scheduled na feeding program. Tsaka limang, uh, dalawang rice distribution na ano? Grabe. Basta sabi ko talagang naka, napaka ano, hectic ng schedule pero namamanage naman natin. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!